Magandang araw sa ating lahat mga kaibigan, lalo na sa mga taga-subaybay ng mga video ko. So nandito ko sa isang area na meron pong isang mga tawag dito sekreto o mga nakatagong sign po ng Hapon. So sa panahon po, dati po itong kinampuhan. So una pong ipapakita ko sa inyo, ito po, at saka po paki saliksik na lang po, no, mga ka-TH dyan. Ito pong batong ito. So ayan. So meron po siyang kakaibang porma at ito po rectangle. Ayan. So ngayon ipapakita ko po sa inyo yung bato na marami pong dots at meron pong tinatawag na parang lock na sa butas po. So ito pong batong ito mga kaibigan. Ayan. So medyo ano lang po natin para hindi masyado masilaw sa mata ito. So meron po itong dots dito. At ito naman pupunta din dito. So sa lubong ito isang dangkal. Okay? So ito naman, yan. Ayan po. So napakalinaw po, no? At saka po siguro po positive po ito mga ka-TH. Yan. So dito sa batong ito, meron kayong matutuklasan na kakaiba. Tulad nito, ito po ay malaking butas at meron na pong laman na lupa. At saka ito din. So ngayon meron tayong dalawang butas na nakita natin na malalaki. So sa mga ka-TH dyan na madali pong makatrace at alam niyo na po ang ibig sabihin nito, so comment na lang po kayo dyan sa video natin mamaya pag may upload po. At saka ito po. Ayan. Hindi natin alam yung mga sinasabi nating mga Yamashita Yamashita dyan kasi marami na po mga Hapon na may mga iba't ibang katayuan. Ayan. So dito maipapakita ko sa inyo na lock talaga siya. Okay? So malalim yan mga kaibigan, no? Ayan. Kung linisan natin, yun, butas din ito. No? So linisan natin ito, no? Sa butas nila, siguro mapagtanto ninyo kung ano yan. Nasa pinaka loob. At ito.
Ganyan po. Okay. At saka ito. So alam ko pong positive po ang area. Ngunit medyo mahirap din dito puntahan, lalo na sa mga hindi kabisado. Ito po ay butas. Ayan, papunta dito. At ito. So may nakita nyo po ba ito? So ito po, ipapakita ko sa inyo kung ano ito. Tatanggalin natin to kasi dyan yan nakalagay. Ayan. Anong tingin nyo? Oh. Eh parang ari ng lalaki, no? Oh. Ayan po. So dito may butas. Ayan. Yan po, butas din yan. So itong butas na to, yan, malalim. Yun. Merong dots, butas, at ito ay dito nakalagay. Ganyan. Yan. So para siyang stone map kung tawagin, pero hindi natin alam kung ano ba talaga ang mga kahulugan nito. Ayan po mga kaibigan. So nakita nyo po, kasi legit ito, hindi ito gawa-gawa na yung mga kinakapi natin na video, no. So mga ka-TH, comment kayo, huwag kalimutan mag-subscribe sa mga hindi pa nakasubscribe sa channel natin. Saka mag-comment po kayo sa baba. Okay, paki-like na lang at paki-share po doon sa iba na mga hater dyan na mga ka-TH natin. Ayan. At mamaya may papakita ko sa inyo doon na bato, na isang uri na bato na may mga laman na mga parang shell. So hindi siya fossil na shell, no? Halo siya doon sa may bato. Okay? So baybayan nyo lang po. Okay mga kaibigan, meron tayo dito mga kasama, tatlo po, mga kaibigan ko din. Ayan. No. Yan ang buhay namin dito, laking bukid kami. Yan, mga gwapo yan, oh. <laughs> Yan sila, oh. Ayan. Okay, tuloy natin yan mga kaibigan yung pagbibideo natin doon sa may isang ano, yung bato na may mga kahalong. Okay mga ka-TH, nandito na po tayo ngayon sa bato na sinabi ko sa inyo. Sa taas lang po yon. So yung kanina, yung may mga marker po, may mga sign po ng Hapon, nasa baba yon. So dito yon sa taas yung sabi ko sa inyo yung bato. Ito. Ito ang bato na may mga halong shell. Ayan. Ayan, oh. Kita nyo po mga kaibigan. So ito pong batong ito, ito yun ah. So basagin natin to. Yan.
So ito siya ang may mga halo. Oh. Ayan. Kita nyo naman po. So mga shell po yan mga kaibigan na halo dito sa batong ito. Ayan o. Oh, okay. Yan, para siyang semento tapos may asphalt po. Yun. So may amoy siya mga kaibigan, no? So babasagan natin para po makita ninyo. Ayan. Tingnan niyo po. So meron siyang shell sa loob. Yan o. Yan po ang mga shell niya. Yan. Ito, ito. Ito. Yan o. Yan. Ulit natin ha. Okay po. Dito na. Na bitak na. Ayan. So kita niyo po mga kaibigan, may shell po yan. Oh. Binasag ko lang para po makita ninyo yung laman. Yan. Na sabi kong nakahalong mga shell. So hindi siya fossilized na shell. Yan. Hindi siya fossilized na shell mga kaibigan ha. Yan ha. So may aspalto siya. Yan. Para tong poison eh. Yan, basta ito yon mga kaibigan, no? Paki-analyze po. Pakisuri po. Pakisaliksik po mga ka-TH. Yan po. Ito yon ang bato sa taas. Okay. Salamat at huwag kalimutan mag-subscribe sa channel ko. Okay. Yan. Thank you guys. Thank you. God bless.